Puspusan ngayon ang ginagawang paghahanda ng probinsya ng Catanduanes sa posibleng pagtama ng bagyong Uwan sa lalawigan ngayong darating na weekend. Ayon kay Roberto Moterola, Chief ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, bahagi ng paghahanda ang suspensyon ng klase sa lahat ng paaralan at trabaho sa mga pampubliko at pribadong opisina sa kanilang lalawigan. May mga nakahanda na ring family food packs at non-food items na ipapamahagi sa mga Catanduanon.
So far may mga may mga nakapreposition sabi ng uh, D S W D, pero mostly ang bulk ng uh, yung uh, yung uh, ano nila ng mga goods nila nandito sa Virac, in which uh, uh, nandito sa loob ng compound ng uh, ng probinsya. So intact naman at uh, anytime na uh, kinakailangan i-distribute yun after uh, ang uh, ganitong uh, pagkatapos nitong uh, pagdaan ng uh, uh, bagyong ito, uh, ready naman po, including yung mga uh, vehicles na gagamitin. Uh, mamaya siguro naka, yung mga pinangakong uh, mga vehikulo nandito na, naka, ipaparada na yun dito.
Siniguro rin ng naturang opisina na gumagana ang kanilang communication channel. Nakatakda rin nilang i-activate ang kanilang Emergency Operations Center o E O C simula November eight. Patuloy din umano ang kanilang koordinasyon sa iba't ibang disaster response agencies para masiguro ang kaligtasan ng kanilang mga kababayan.
Uh, nagbaba na yung order ng preemptive evacuation. Sana naman na uh, sundin natin, uh, especially yung mga medyo uh, nasa delikadong lugar. Kasi may ugali tayong uh, do or die dito. Pero sana naman na uh, for safety reason, uh, sumunod tayo sa mga, mga kinauukulan pag sinabing evacuation. Evacuate na po tayo lalo na sa mga medyo delikadong lugar. Uh, yun lang naman po, sumunod lang sa uh, sinasabi ng authority para sa kaligtasan din po yan natin.
Muli, nanawagan ng naturang opisina sa mga Catanduanon na manatiling nakatutok sa anunsyo ng PAGASA at sumunod sa ipapatupad na mga kautusan ng otoridad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.